Pambihira yung kumpare ko. Pare! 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 Ah, bahay ng kumpare ko. Pambihira. Saan kaya?
Oh, shit!
Bahay ng kumpare ko. Basta sabi, basurahan daw. Pero puro basurahan namin na dadaanan. Pare! Pare! Ah, bahay ng kumpare ko. Pambihira. Dala ko na yung pulutan tsaka inumin, pero yung pare ko wala pa rin.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Nakapit pa tayo.
Gago!
Pambihira yung kumpare ko. Pare! Pare! Abe, simula ka na pala, pare. Ayos ah. Pare, handang-handa na ba? May pulutan na.
Ah, syempre. Upo ka na lang.
Uupo na lang ako. Eh, parang ako rin, pare, may dala niyan eh. <laughs> Alang ya, pare, yung bahay mo. Pampitong bundok. O, syempre, yung extra. Tumira na. Tirada na, idol. <laughs> Happy Father's Day po sa lahat. Yo, mula kay Tazyo TV, syempre. Shout out!